Nambaba siya akin sa Blue Up, Mima. Kasi di ba sinabi ko na ayoko ng lalaki na poor, huwag tulong ng tulong sa mga kamag-anak na pagkatatamad naman. Eh para sa akin lang naman yon. Ang sabi, ako daw ay bash ng bash sa mga mahihirap. Eh samantalang galing laang din naman din daw ako sa hirap, kaya namang yabang ko daw. Actually, hindi ako mayabang. Sinasabi ko lang ang reality. Ano kung gusto niyo sabihin ko, ganun na. Ay, stop! Galing din naman ako sa hirap. Masaya naman dyan. Dyan na lang kayo. Gayon, gayon ang gusto niyo sabihin ko. Sinasabi ko sa inyo ang katotohanan para kayo magpursige, gumalaw, gayon. Hindi, wala akong masamang intention doon. Gusto ko lang baka naman mahuli na ang lahat para habang di pa huli ang lahat, baka saka kayo, ano, pag may sakit na kayo. Pag may sakit kayo, kailangan nyo rin ng pera. Oh. Eh di wala. Pero may comment man tayo, sabi niya, legit Mima, now yung mga ilong ko na magagaspang dahil sa whiteheads tsaka sa blackheads. Ang lambot na, 3 days using pa lang. Ito tinutukoy niya, Ms Tsung Demure Rejuvenating Set. Yung rejuve na hindi siya namamala, tapos hindi siya namumula. Walang ganun-ganun. Kumbaga, gaganda ka nang hindi mo kailangan magtiis. No downtime talaga. Bigla ka na lang kikinis, Mima. Ms Tsung Demure Rejuvenating Set. Di ba kaya ayaw mo naman mag-rejuve, di ba? Kasi nga, ang sagwa kaya, makikita na chismosa na, ina, pare sino na ang mukha. Alam mo naman ng tao, pagka gusto, halimbawa, nakakita ng pwede ka masaktan, talagang sasaktan ka. Ganun yung system. Lalo yung mga insecure. Yeah, mga insecure. Parang, "Ah, chance ko na to, masaktan siya." Ganun yun, Mima Basko. Mas ako doon sa pagiging mahirap, sinasabi ko sa inyo ang reality. Naghirap ako, sabi ko nga sa inyo, galing nga ako doon. Hindi siya masaya. Although, tumatawa kami, ha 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 ha. Pag may needs kami, tas hindi namin magawa yung needs namin or wala kaming pera para sa needs namin, ang lungkot namin. Stress kami. Sobrang thank you, Mima. Thank you so much.